Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. Ayan, hindi tayo masigasig sa paggawa ng video kasi nanonood lang tayo sa mga pangyayari sa Pilipinas. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa uh, alin ba ang mas matimbang, ang paghahanap kay Quiboloy or ang pagtulong sa mga taong nasalanta ng baha ah, dahil sa pag-ulan, dahil sa bagyong Enteng sa Pilipinas. So bakit bakit mas binibigyan nila ng pansin yung kay Quiboloy? Mag-isa lang naman siya. At saka si Quiboloy parang wala naman siyang pinatay. Threat ba siya sa uh, Philippine security? Eh, doon sa Manila ay nangyari na yung pagbaha at sabi nila may mga namatay na nga. Sabi nila ha, hindi ko sinasabi. Sabi nila. So, ito, ayon sa A B S C B N News, September two, sabi dito na some local government units have decided to suspend classes on Tuesday, September three due to tropical storm Enteng, tropical storm Bagyo. Uh, classes at all levels will be suspended. So, hinahanap ngay- ngayon ng taong bayan ang flood control daw ni B B M at ang iba naman na maka-B B M ay Uh, hinahanapan naman nila si Duterte. Matagal na si Duterte wala. Two years na. two thousand two, two thousand three, two thousand four na ngayon. So magti three years nang wala. At syempre, ang mga basura natin dyan sa Pilipinas, yung mga tao na hindi marunong, hindi marunong magtapon sa tamang tapunan ng mga basura, syempre kayo ay isa din kayo sa mga cause ng problema. At ang isa pa dyan ay yung budget na para sana sa pagpaayos sa mga pumping stations or sa mga drainage dyan, flood control, ay hindi inayos <laughs> ng mabuti ng inyong mga leaders dyan. Kasi yung mga leaders niyo, alam nyo na ano ang ginagawa. Kumukuha lang ng budget, tapos yung binibigay sa inyo na budget ay kalahati na lang or baka uh, one-fourth na lang. Sana naman, kalahati, three-fourth, mas maganda. So, ayan na nga, sabi nila, marami ang nagko-comment na mga netizen na kulang daw ang tulong na uh, naipapaabot <laughs> dahil yung ibang mga pulisana na pwedeng gamitin ay nandoon sa uh, lugar ng K O J C compound. Nagdi-drill daw sila doon, nagbubutas, gumagawa sila ng mga butas-butas doon kasi nga may tunnel daw yung ilalim. So, yun ang sinisisi ng ibang mga tao dahil doon sa K O J C ay Uh, wala pa namang namatay na kagaya sa nangyari ngayon kasi yung namatay doon pa, baka may sakit yun or whatever, natakot lang ganon at na heart attack. Pero dito, may mga properties na nasira, mga sasakyan, mga bahay, at syempre mga buhay, bahay at buhay ang nasira na hindi natutugunan kaagad dahil sa, alam niyo na, busy ang mga tao, ganon. So, ito na nga, oh, tingnan natin itong isang video na to. Naku, kawawa talaga, oh. Dun sa welcome, meron pa nakalagay na welcome at may makita tayong mga inanod na mga sasakyan at saka napakalakas ng uh, baha talaga as in, at merong isang tao dito na tinatalian niya yung kanyang sasakyan. So, sabi pa dito, ang hirap talaga kapag ganito mga time na umuulan at yun ang uh, problema dahil bumabaha nga. Sabi dito, may nag-comment na sa lugar daw nila ito, dati wala naman daw itong baha pero ngayon binabaha na. So baka yung iba naman ay nag-iisip sila na baka ito yung kasagutan ng <laughs> ginagawa ng administrasyon sa K O J C. So pina, pina-feel, grabe naman no, kasi yung mga walang uh, hindi kasali ay nasasali sila. Kaya nga kapag ang Panginoon na ang gumawa ng paraan, kahit anong gawin ng tao, wala talagang magagawa. So better na maging uh, good people na lang tayo, good person in our way. O ito, lubog na nga sa utang, lubog pa sa baha. Uh, yan ata ang gusto nila, eh, maging dagat na lang ang bansa para wala nang pinag-aagawang teritoryo. Sana ay ligtas ang lahat. Ingat dito. So, yun yung mga comment. Ang hirap naman ng nasa ganyang sitwasyon. Sobrang swerte pa rin namin. Hindi kami nakaranas ng ganyan. So, ito yung mga tao na hindi nakaranas kung paano mabaha. So, who knows, hindi natin. Baka next time kayo rin ang bahain. Sana hindi. Uh, sinabi mo pa, kahit uh, sa Pasig di na makatulog pag umuulan kasi baka biglang bumaha, kawawa talaga mga mamamayang Pilipino. Mm-hmm. So may nagsabi din dito na keep the people uneducated and undeferred, and they lavish praise on you for your generosity. When you give them a scrap of bread and a pat on the head, give them more than the minimum and you might find they're better at your job than you are, because their skills are revealed when they can focus on more than survival. Oo, tama, kasi ang ibang mga tao ay umaasa lang sa bigay, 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 hindi marunong magbanat ng buto. Kaya ang ginagawa naman ng mga politiko ay binibigyan ng ayuda. So pag nabigyan ka ng ayuda, nagpapasalamat ka, you're very grateful. At saka pag tumakbo siya, ayan, uh, iboboto mo. Siyempre, pag naboto mo na siya at nandun na siya sa pwesto, ayun, ang, ang tatapang na, ang gagaling, ang titigas, kala mo kung sino, eh may katapusan din naman. Tingnan mo, nung panahon ni uh, Pinoy, Ang mga tao na nasa kanya ay ang tatapang. Nung pumalit si Duterte, ayun, naging ano na sila, sila yung nakasuhan, may nakulong. Tapos ngayon, nang nawala na si Duterte, nang tumungtong si Duterte, ay napakatapang din ng mga tao, drug, uh, war on drugs, tapos yung mga pulis, matapang sila, pro-government. Tapos, no ngayon wala na si Duterte, ayan, ano na nangyari? Mm, di, ang mga Duterte na naman binabanatan. So, ganun lang talaga ang buhay, wither, wither, nasa taas ka, nasa, minsan nasa taas, minsan ikaw din ay bababa. So, dapat ang gawin na lang ay magtulungan sana, pero mukhang mahirap, hindi kayang magtulungan. Kasi tingnan mo, umaasa tayo na ang gobyerno natin ay maganda kasi nga unit team sila. Iisang, iisang partido lang sila nanalo, presidente at saka vice-presidente. At marami sa mga senatorial candidates ay nanalo na uh, pro-government, pro sa kanila. Pero ang nangyari ngayon, ang vice president ay parang opposition na siya ng kanyang ka-unit team. Kasi hindi sila nagka, nagkaintindihan kasi merong mga pansariling, um, pansariling tawag nito, interest ang bawat isa, ganun. So ang tanong ngayon, alin ba ang mas mahalaga? Ang pagbabaha sa Metro Manila at sa kar- uh, karatig na mga uh, bayan at lugar o yung K O J C? Ang tanong dyan, bakit pinagtuunan, bakit pinag, uh, gastusan yung paghahanap kay Quiboloy? Ano ba yung, uh, ano ang mangyayari sa bansa kung hindi si Quiboloy mahahanap? Yun ang tanong dyan. Ano ang mangyayari? Uh, susugurin ba tayo ng China? Uh, magigiyera ba ang Pilipinas at ang China? At kakampi ba talaga natin ang U S A? So, yun lang ang aking mga katanungan. Kasi, ang gobyerno ay parang nakafocus sa iisang uh, tao lang na wala pa naman napatunayan na napatay, wala pa naman napatunayan na may, may mga talagang nawala ng dahil sa kanya. Eh, bakit siya ngayon ay binibigyan ng pansin at pinagagastusan ng tax ng taong bayan, taong bayan? So, yun lang po. Maraming salamat. Bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.